Idol, if you don't mind, anong magandang record label sa Pinas? Gusto ko kasi mag-record ng kanta. Idol, gusto ko mag-artista. Anong mga suggestions mo? Idol, may kanta ako. Ah, bigay ko sa'yo or paano ba ako sumikat? Guys, tingnan nyo na lang, maraming example dito sa social media na hindi na kailangan mag-audition, magpakahirap, makisama sa mga tao or kawawain ng iba. Kung may talent ka, naniniwala ka sa sarili mo, at may confidence ka na kaya mong tiisin yung mga cyberbullying o pambabash, eto na, release mo na lang sa page mo. It takes time. Lahat yan magsisimula sa zero followers hanggang sa magkaroon ka na ng one thousand, ten thousand, one hundred thousand, million, two million. Ganun lang talaga. Sipag at tiyaga. Investment yan. Nandyan lang yan. Balang araw, magbo-boom na lang yan o hindi. At least nag-try ka. Kaya naman. Sarili mo lang. Gumawa ka ng page. Update ka lagi. Kanta ka, rap ka. Kaya naman. Hindi mo na kailangan ng big networks o kahit na ano. Just do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. God bless.